I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Ano ba, Elise? Para kang bata, ba't ginanon mo si Natalia? Kararating mo lang ganun agad gagawin mo. Saad ni LJ nang bitawan na ito ng dalaga. So anong gusto mong gawin ko sa kanya? Makipagplastikan ako at hahayaan ko lang na landiin ka ng babaeng yun? Sagot ni Elise na ikinagulat ng binata. Hindi alam ni LJ kung ba't nagkakaganon ang dalaga, gayong alam niya rin na wala itong gusto sa kanya. What are you talking about, Elise? At anong landiin pinagsasabi mo? She's a professional na woman at walang paglalandi sa pag-uusap namin. So ano sinasabi mo? Bulag ako. Na nagkakamali lang ako sa nakita ko sa kanya. LJ, babae ako. Alam ko kung paano tumingin at kilos ng kapwa ko babae kapag may gusto ito sa isang lalaki. Mahabang sagot ni Elise. Lihim na natutuwa ang kalooban ng binata dahil sa pinapakitang reaksyon ng dalaga. Nagsiselos ba siya? Ani ng isipan ng binata. What's wrong with you, Elise? Eh ano ngayon kung may gusto sa akin si Natalia? Walang masama. She's a single at ganun rin ako. Sagot ni LJ. Sinadya niyang isimangot ang mukha para hindi lumitaw ang pinipigilan niyang ngiti. Naaliw siya sa pinapakita sa kanya ng dalaga. No! Sinabi mo ako lang gusto mo. Sinabi mo mahal mo ako. Ba't ayos lang sa'yo na magkagusto sa'yo ang babaeng hipon na yun? Naiinis ng sagot ni Elise at mahinang pinalo ang braso ng binata. Elise, nagsiselos ka ba? Ani ni LJ nang huliin nito ang kamay ng dalaga. Napabaling sa ibang direksyon ang dalaga na animoy nakaramdam ng hiya dahil sa tanong ng binata. Ako? Nagsiselos? No, no, no way. Hindi ako nagsiselos. At ba't ako magsiselos eh mas maganda naman ako dun? Sagot ni Elise at hindi makatingin sa binata. Pulang-pula ang pisngi niya, pakiramdam niya ay ang init-init na ng pisngi niya dahil sa labis na pinaghalong nararamdaman. Shit, masyado ba akong halata? Sumobra ata ako. Gosh, nakakahiya. Bahala na. Kaya nga ako nandito para ayusin ang tungkol sa akin eh. Saad ng isip ni Elise. Really? Sa nakikita ko parang nagsiselos ka. Of course not. Di hamak na mas sexy at maganda ako dun. So hindi ko kailangan magselos. Masungit na sagot ng dalaga at umirap ito. Okay, sabi mo eh. So by the way, what are you doing here? Pag-iiba ng binata sa usapan. I already read your message to me. I realized na hindi ko pala kayang wala ka sa tabi ko. At sorry dahil hindi kita nakikita. Palaging nasa kay Ariel palagi ang atensyon ko. Hindi ko nakikita ang sobrang nasasaktan na pala kita.
Sana hindi pa ako huli at hindi ka pa tuluyang sumuko sa akin. Mahabang pagtatapat ni Elise sa binata. Manghang-mangha si LJ sa fighting spirit ng dalaga. Sobrang lakas ng loob nito. Mula pagkabata at hanggang ngayon ay wala pa rin pagbabago ang dalaga. Kapag may gusto ito, dapat makuha nito. Sa narinig ay biglang may pumasok na ideya sa isip ng binata. Gusto niyang subukan kung hanggang saan at kailan ang kaya nito. It's okay, I'm fine now. Nasaktan ako. Oo, pero mawawala rin to. Seryosong sagot ng binata at humakbang ito at tumalikod sa dalaga. Wait, habol ni Elise. I like you too rin, LJ. Basta na-realize ko na lang na gusto rin pala kita. Hindi makatinging saad ng dalaga. Tipid na napangiti ang binata at lumingon ito sa dalaga. Alam ko na ang nangyari. Hindi mo kailangan gustuhin ako para lang makalimutan mo si Ariel. Tanggap ko na, Elise. Saad ng binata. At mapait itong napangiti. Tsaka tumalikod na at naglakad palayo sa dalaga. Basta papatunayan ko sa iyong totoo na ako sa'yo. Habol ng dalaga, ngunit hindi na ito nilingon ni LJ. So, siya si Elise Dalgan. That's why she looks familiar. Ani ni Natalia. Tumaas ang kaliwang kilay nito habang nakatingin sa larawan ni Elise na nasa screen ng laptop nito. Ang pangalan lang ng babae ang tiningnan nito sa social media, hindi pa niya natatype lahat ay lumabas na kaagad ang pangalan ng babae. Girl, anong meron? Ba't nagka-interesado kang hanapin sa social media ang pangalan ng Elise na yan? Kailan ka pa nagkahilig sa mga sikat na swimmer? Hello, hindi ka naman mahilig sa sports, no? Ani ng best friend ni Natalia. Kasi itong babaeng to, hindi ko gusto ang inasal niya kanina sa akin. Eh ano ngayon, kung sikat at anak mayaman siya, bakit? Mayaman naman ako ah. Saad ni Natalia. Hindi ka nga lang sikat. Saad ng kaibigan. Kaya tiningnan ni Natalia ng matalim ang kaibigan. Dahilan upang matikom nito ang bibig. Che, akala niya siguro uurungan ko siya. Kung maldita siya, mas maldita ako. Saad ni Natalia at uminom ito ng orange juice. Samantala, pinapanood ni LJ ang paglubog ng araw mula sa malawak na karagatan. Napukaw lamang ang kanyang pansin nang maramdaman niyang tumabi sa kanya ang dalaga. Amoy pa lang ng pabango nito ay kilalang kilala na niya.
Hindi mo ba talaga ako kakausapin? Ilang oras na ako dito oh, naboboard na ako. Nayayamot na ani ni Ellis. Sinabi ko bang pumunta ka dito? Ikaw ang may gustong pumunta dito. Kaya huwag kang magreklamo kung naboboard ka dito. Malamig na ani ni LJ, habang sa kawalan pa rin ang tingin nito. Pakiramdam ni Ellis ay kakaibang LJ na ngayon ang kasama niya. Parang ibang tao na ito. Hindi na ito yung dating LJ na ingat na ingat sa kanya. Palagi siyang inuunawa, prinsesa ang turing sa kanya, at mahal na mahal siya. Ngayon ang LJ na kasama niya ay malamig, walang pakialam at parang hindi siya kilala nito. Siguro naninibago lang ako dahil napakatahimik mo na. Saad ni Ellis at bakas sa boses nito ang lungkot. Kaya naman hindi napigilan ni LJ ang mapalingon sa dalaga. Siguro nga, hindi na ako ang dating LJ na mahal na mahal ka. Lahat pwedeng magbago, Ellis. Wala pa ring emosyong saad ng binata. Nagsorry ako, diba? Masama pa rin ang loob mo sa akin? Sorry na nga, diba? Saad ni Ellis at nag-uumpisa nang uminit ang ulo nito. O ba't ka naninigaw? Baling ni LJ sa dalaga. Nagsorry na nga ako eh, pinapahaba mo pa. Nakasimangot na sabi ni Ellis at umirap sa binata. Ikaw na nga nagsusorry, ikaw pang nagsusungit. Mahinang sabi ng binata. May sinasabi ka? Wala, hays, tinutoyo na naman. Ani ng binata, tsaka tumayo. What's toyo? Hoy LJ, nakikipag-usap na ako sa iyo ng maayos ha. Nagsorry na nga ako eh. Ano pa bang gusto mo? Saad ni Ellis at tumayo rin upang sundan ang binata. Oo nga, nagsusorry ka nga. Labas naman sa ilong. Pwede ba, Ellis? Bumalik ka na lang sa Maynila dahil sinasayang mo lang ang pagod at oras mo dito. Sagot ni LJ. At saglit lang na nilingon ang dalaga bago nagpatuloy sa paglalakad. Naiwang nakasimangot si Ellis at sinusundan na lamang niya ng tingin ang binatang papalayo. Che, anong akala niya sa akin, adobo? Para lagyan ng toyo? Akala mo ha, mapapasuko mo ako? Hanggat hindi bumabalik ang dating LJ na mahal na mahal ako, hindi kita titigilan. Lalambot ka rin sa akin. Che, hindi mo rin ako matitiis. Kumpiyansang saad ni Ellis at tipid na napangiti. Napaka-feeling talaga ng babaeng yan. Nagpunta lang ata yan dito para mag-photoshoot. Che, naiiritang saad ni Natalia.
Kasalukuyan itong nasa itaas ng hotel. Nasa fourth floor ang room nito. Sa veranda ay natatanaw nito ang napakagandang view ng resort. Natatanaw rin ng magkaibigang Natalia at Gigi si Elise na dinudumog ng mga tao upang magpa-picture. Maging ang mga empleyado ng resort ay nagpunta rin, gayon rin ang mayor. Nang malaman ng mga ito na nasa lugar nila ang Elise Dalgan ay dinagsa ng marami ang resort. Ang ganda niya no? Saad ni Gigi. Kaya tiningnan ito ng masama ni Natalia. Saan ang maganda dyan? Baka nga puro salamat dok lahat ng nasa mukha niyan eh. Saad ni Natalia. Mukhang hindi naman sis. Mukhang normal naman yung mukha niya. Tingnan ko rin mga dating pictures niya sa Instagram. Grabe, championship talaga lahat. Ang dami niyang naipanalo. Namamanghang saad ni Gigi. Alam mo, nakakainit ka ng ulo kausap. Kung gusto mo yung Elise na yan, pwes dun ka. Saad ni Natalia sa kaibigan. Alam mo naman hindi ako marunong magsinungaling sis. Naku naman, sinasabi ko lang ang totoo. Kung ano yung nakikita at naririnig ko, yun ang nasasabi ko. Saad ni Gigi at napanguso ito. Pwes manahimik ka, ani Natalia at inirapan ang kaibigan. Aray, nakakarami ka na ha? Nakasimangot na sabi ni Lino habang sapo ang nasaktang ulo nito. Matapos itong sunod-sunod na binatukan ni LJ. Gago, ba't ngayon ka lang? Di ba't sabi ko pumunta ka agad dito? Dahil alam mong nagbiyahe mag-isa si Elise, walang kasama ni isang bodyguard? Bakit? Di naman ako bodyguard ni Elise ah. Sagot ni Lino habang nakasimangot pa rin. Hindi nga, pero kapag may mangyaring masama dyan, ikaw ang malilintikan. O bakit ako? Ako ba ikaw? Hindi naman ah. Kaya nga yan nandito dahil sa'yo. Tsaka bakit? May nangyari ba? Wala naman ah. Sagot ni Lino. Natigil lamang ang dalawa nang tumunog ang cellphone ni LJ. Nang makita niya kung sino iyon, ay kaagad iyon sinagot ng binata. Hello tita. LJ, nakarating na ba dyan si Elise? Tinatawagan ko siya, hindi siya makasagot. Saad ng babae sa linya. Yes tita, tsaka medyo mahina ang signal dito tita. Mahina? Bakit nasan ba kayo? Nandito kami sa Davao, may nabili akong resort dito so naisip kong magbakasyon muna ng ilang weeks dito. I didn't know na darating pala si Elise. Okay. Just take care of my princess ha. Ikaw muna ang bahala kay Elise.
Pero tita, tut tut tut. Napamura na lamang ang binata nang bigla na lamang ibaba ni Mrs. Elma ang tawag. Tsaka tiimbagang itong lumingon kay Lino, na ngayon ay may mapang-asar na ngiti. "Oh, anong iningiti-ngiti mo dyan?" Naiinis na sabi ni LJ habang iningisian lamang siya ng kaibigan. "Haha, paano ba yan? Wala kang magagawa kundi ang sumunod. Habang dito pa si Elise, kailangan mo rin ng mahabang pasensya dahil mukha ngayon pa lang matutuyo ang utak mo sa babaeng yun. Bakit ba kita pinapunta dito? Di ba para bantayan ang brat na yun? Kaya ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Get out at bantayan mo siya." Saad ni LJ at napahilot ng sentido. Hays, kahit kailan talaga puro sakit lang ng ulo ang dalawa. Ani ng isip niya at napapikit na lamang sa labis na inis. Hindi naman siya makakatanggi sa mga magulang ni Elise dahil malaki ang utang na loob niya sa mga ito. Ang pamilya Dalgan ang bumuhay sa kanya, nagpaaral at binigyan ng maayos at magandang buhay. Kung hindi dahil sa mga ito ay wala siya sa kung anong meron siya ngayon. At baka sa lansangan pa rin siya namamasura kasama ng mga kaibigan niya na inampon rin ng mga ito. Binihisan siya ng mga ito, binigyan ng pangalan at pamilya. Ang pamilya Dalgan at ng mga kaibigan niya lamang ang pamilya niya. Kinagabihan, naupo si Elise sa harapan ng bonfire habang hawak ang isang bote ng alak. Malalim ang iniisip niya. Iniisip niya kung ano nga ba ang gagawin niya para maging mabait na sa kanya si LJ. Paano nga ba kung hindi na siya bumalik sa dati? Paano kung tuluyan na ngang nawala ang pagmamahal niya sa akin? Posible bang mangyari yon ng ganun kabilis? Gosh, kailangan galingan mo self para hindi mapunta sa iba ang atensyon ni LJ. Dapat sa'yo lang palagi siya nakatuon. Hindi yung babaeng hipo na yun ang palaging kinakasama. Focus, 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 Elise. Saad ng kalooban ng dalaga. "Hi, can I join?" Saad ng lalaki at naupo ito malapit sa kinauupuan ni Elise. Gwapo ang lalaki, mistiso, maganda ang hubog ng katawan nito na halatang alagang-alaga. Nakapolo ito. Ngunit nakabukas naman ang botones kaya kitang-kita ang anim na pandesal nito. Bumaling dito si Elise at tinaasan ng kilay ang lalaking hindi niya kilala. "Mukhang nag-iisa ka. You looks familiar."
Ay, hindi ako nag-iisa. Kasama ko anino ko. Che, ubob lang. Nakikita mo naman wala akong kasama. Masungit na sabi ni Elise. Tsaka tumayo at inirapan ang lalaki bago umalis. Naiwan namang namamangha ang lalaki. Napangiti ito kaya mas lalo itong gumwapo dahil sa pantay at maputi nitong mga ngipin. Wow, I like that attitude. Mahinang saad ng lalaki tsaka uminom ng tequila. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.